Tadtad muna tayo ng pakain. Alternative na pakain ng baboy. Kamuting kahoy. Pandagdag. Hindi tayo makapaghunting ng palos. Maliwanag ang buwan. Madalas walang huli. Padilim lang tayo. Dito sa probinsya, pag may kamuting kahoy, gabi, saging, pwede mo ipakain sa baboy yan. Lagyan mo ng feeds. Gustong gusto nila yan. Ito mga pwede mo ipakain dito sa baboy. Masipag ka lang magtanim. Ito pala yung aming mga baboy. Ah, makulit. Oh. Gutom na sila. Sa mga naghahanap ng lechonin, ito, pang, pang Pasko't bagong taon. Available yan. Apat. Ito, available itong puting ito. Siguro mga sixty kilos. Baka gusto nyo. P M lang kayo. Ito, lechonin. P M. Pasko't bagong taon, available yan. Papakainin ko muna sila. Magugulo na.